Sa malalim na karagatan ng Sibuyan Island sa Pilipinas, matatagpuan ang isang kakaibang misteryo na kinilala bilang Ghost Fleet o Kaluluwa ng mga Barko. Ito ay isang pook ng mga lumubog na barko mula sa panahon ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig at ito ay kilala hindi lamang dahil sa kanilang makasaysayang halaga kundi pati na rin sa mga kwentong kakaiba at espiritual na kaganapan. Ang Ghost Fleet ay binubuo ng mga barkong lumubog noong Ikalawang Digmaang Pandaigdig. Sa panahong iyon, maraming mga labanan sa karagatan ang naganap sa Pilipinas. Sa paglipas ng mga dekada, nagkaroon ng mga kwentong kakaiba tungkol sa Ghost Fleet. Maraming mga lokal na residente ang nagsasalaysay ng mga kakaibang kaganapan at espiritual na mga pangyayari sa lugar na ito. Naririnig daw ang mga malalakas na kahog mula sa ilalim ng mga lumubog na barko at may mga kwento pa ng mga naglalakad na anino sa mga gabi. Hindi lang sa mga espiritual na aspeto kilala ang Ghost Fleet. Ito rin ay nagiging bahagi ng lokal na folklore at kasaysayan ng Sibuyan Island. Ito ay nagdadala ng kahulugan ng misteryo at kababalaghan sa isla at nagbibigay ito ng isang espesyal na kakaibang alindog sa lugar. Dahil sa kakaibang kalagayan ng Ghost Fleet, maraming mga pagsusuri at pag-aaral ang isinagawa upang alamin ang mga barko na ito. Minsan, ito ay naging sentro ng pag-aaral para sa mga nagnanais malaman ang mga lihim ng kasaysayan ng Pilipinas at ng mga barko na lumubog sa panahon ng digmaan. Ang Ghost Fleet ng Sibuyan Island ay isang misteryo na patuloy na nagpapalikha ng mga kwento at alamat. Bagamat maaaring hindi natin ganap na maunawaan ang lahat ng kaganapang nagaganap sa ilalim ng malalim na karagatan ng Sibuyan, ito ay nagbibigay ng isang espesyal na kulay sa kasaysayan at kultura ng lugar. Ito ay isang paalala na kahit gaano tayo kateknolohikal sa kasalukuyan, may mga lugar at mga pangyayari pa rin na nananatiling misteryoso at hindi natin lubos na naunawaan.